I'm a struggling student when I was young, and when I saw your project about Libreng Sakay, we are so happy to see that a lot of people are like students around the world.
Yes, ma'am.
I really appreciate that.
Opo.
And also some people are interested to how can they send help that they can expand your Libreng Sakay program. Saan po sila pwedeng para maiwasan po natin yung kung sino-sinong
Ano update mo sa kay tatay?
Ha?
magkukuha
Ano update mo sa kay tatay?
Wala pa.
ng kanilang mga saan
So,
Ah, okay.
proper ipapadala ang kanilang mga
pasok muna natin si JL.
Well, sa ngayon, ma'am, ang process kasi sa gobyerno kapag tumatanggap ka ng donation is merong deed of donation, tapos pipirmahan yon ng both parties, tapos papasok yon sa records ng office.
Question lang po.
Sa ngayon, ang ginagawa ng karamihan ay dumidiretso sila, per our advice as well, dumidiretso sila sa mga beneficiaries. But so far, ma'am, yung ating libreng sakay, may budget naman yon. Meron na siyang nakaset aside na budget at tutuloy yon yung libreng sakay. At masaya ako na naririnig galing sa iyo na nakaka-benefit talaga siya sa mga working students at sa mga estudyante dahil yun din talaga yung gusto natin, yung maka-save sila ng pera para sa ibang pangangailangan nila tulad ng pagbayad ng kuryente o pangbili ng pagkain o pangbaon nila para may pagkain sila kapag pumapasok sila.
Yes.
Maliit lang yon para sa iba, pero napakalaki yon sa mga taong kulang talaga yung kanilang pang-araw-araw na pera.
It's something because I know, ma'am, how hard to study in college.
Yes, ma'am. And that way din, ma'am, napapanigurado natin na kasi
Question na yun? Pakistop
Okay.
nakakasave sila ng pera, likely makakatapos din sila ng pag-aaral nila, matatapos nila yung college nila.
Maraming maraming salamat po, ma'am, sa tulong ng libreng sakay ng Vice Office of the Vice President.
Yes, ma'am. Thank you. Thank you po. At nagpapasalamat din kami, ma'am, dahil yung mga buses na yan ay hindi naman yan sa amin. Pinahiram yan noong kampanya para merong masakyan yung paraphernalia, yung mga posters, mga tarpaulin, yung mga t-shirts, at yung mga supporters. Tapos, pinahiram nila patuloy din sa Office of the Vice President. Kaya yung naisip namin ay ano na lang, gawin na lang siyang libreng sakay kasi wala naman kaming pangangailangan sa Office of the Vice President ng bus. Oh.
We heard, ma'am, if that is true, for confirmation that you are willing to expand more buses in different locations in the Philippines. Is that true?
Meron kaming binili, ma'am, sa Office of the Vice President na talaga yon, ang bus. Binili namin and then nilagay na rin namin sa mga routes na identified sa ngayon.
Maraming maraming salamat.
Thank you, ma'am. Thank you po.
Good afternoon, VP.
God bless you po.
Good afternoon.
Kumusta po si PRRD, ma'am?
Okay lang si PRRD. Ano siya, in good mood siya. Ngayon, nagtanong lang siya kung bakit hindi dumating yung apo niya.
Hmm.
Kasi yun yung supposedly dapat magbisita today. At nabanggit ko sa kanya na hindi sanay sa malamig, mainit na weather. Sanay sila sa Pilipinas na weather.
Hmm.
So, nag-ubo at sipon yung mga bata. At yon yung topic ngayon. Sabi ko nga kanina, medyo naughty siya. So, hindi siya for public consumption. At oh, yun lang naman. Tapos yung ano, yung nabanggit niya yung mga girlfriend niya. <laughs> Nabanggit niya yung mga girlfriend niya. So,
May question pa kayo?
May mga question pa?
okay naman siya kanina. Oh. Ano lang yung, messy lang yung kanyang, sabi ko sa kanya, ano, mag-shave siya, mag-shave. Messy yung kanyang beard, tsaka bigote. Tapos, well, hindi siya makadecide kung mag-go all white daw siya or magpatina pa rin siya. So, hindi daw siya makadecide. Minsan daw pag umaga, nakatingin siya sa salamin, minsan daw gusto niya puti na lang lahat. Tapos meron naman daw mga araw na gusto niyang magpatina. So, wala siyang desisyon sa kulay ng buhok niya. Pero noong Tuesday, nag-request na siya ng haircut at na-submit na rin namin sa detention unit yung request na for haircut.
May question pa ba kayo?
At saka yung tungkol sa
May
kuko niya.
VPF.
Kasi ikaw last time yung nag-ano, di ba?
Yung, yes ma'am, oo.
Oo.
Last time ako yung naggupit, kaming dalawa yung naggupit ng kuko niya. Nagtulungan kami sa kuko niya. Nag-request na rin kami noon kanyang manicure at pedicure. Hindi ko lang siya natanong kung nagawa na ba, pero yung kuko niya kasi, short na talaga yon nung Tuesday kasi inayos namin.
May question pa ba kayo?
Yeah, VP, I have a question. In a few days' time, parang the spokesperson ng Office of the Vice President is really gaining attention and positive feedback, and parang nakikita ng mga tao, they're able to compare, no, doon sa other speakers, yung performance ng speaker ng OVP ngayon. Ano yung feedback mo doon sa performance niya so far?
Well, nagpapasalamat ako kay Attorney Ruth Castelo, no?
Yeah.
Dahil sa panahon ngayon, madami talagang ayaw tumulong dahil anti-Duterte sila at pangalawa, dahil yung iba natatakot, baka daw sila ay habulin ng administrasyon. Nagpapasalamat kami kay Attorney Ruth Castelo dahil meron siyang interes na tumulong sa Office of the Vice President at yung desisyon na Kumuha ng spokesperson for the Office of the Vice President ay galing din sa mga kasamahan namin sa opisina dahil iba kasi yung tao na Vice President, iba din yung opisina na Office of the Vice President. So dapat merong tagapagsalita doon sa mga ginagawa nila doon sa loob ng Office of the Vice President.
Vice, sorry. May maasahan ba ang taong bayan na makauwi pa si PRRD sa lalong madaling panahon?
Paano ko ba sagutin yan, ha? Siguro let's take it one day at a time. Oo. Sa ngayon, ang inaantay natin ay sana madismiss ang kaso based on the filings sa jurisdiction. At in the meantime, mabigyan din siya ng interim release habang nagtatalo yung mga abogado at prosecutor dyan sa loob ng korte. Mabigyan siya ng interim release dahil sa edad niya at <clears throat> dahil sa kanyang kalusugan. So, hindi ko talaga siya mabigyan ng definitive timeline. Hindi ko lang alam kung kaya masagot ng abogado kung merong definitive timeline at kung gaano kataas yung chances na makauwi si dating Pangulong Duterte sa Davao City. So, sinabihan ko na rin si Attorney Kaufman na kung pwede, he makes himself available sa Philippine media para masagot yung mga tanong ng mga kababayan natin at mga supporters ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Maliban sa huling habilin ni PRRD, ma'am, may mensahe pa ba siya sa taong bayan?
Well, hindi ko siya natanong, sorry, hindi ko siya natanong ngayon kung ano yung mensahe niya sa taong bayan. But sorry ha, may na-discuss kami kanina. Ano nga ba yung na-discuss namin? Sorry, nakalimutan ko na. Medyo mahaba kasi yung 1 hour and 30 minutes. Tapos bawal kasi magdala ng pen and paper doon. So based on memory lang lahat. Well, yun. Try ko i-remember ha. Meron kami napag-usapan kanina eh. Ano niya, parang message niya about life. About life.
Oh, that's interesting.
Ma'am,
Very philosophical. Yes.
one last question na lang, ma'am. Ay, ngayon kasi, ma'am, sa Philippines, Sina calamity, especially in Cebu, ma'am, na there's really a lot of floods. So, mensahe po, ma'am, sa Philippines sa nangyari ngayon, ma'am, please.
Yes, oo. Napakahalaga, no? July is National Disaster Resilient Month. Napakahalaga na yung mga tao, alam nila kung ano yung mga posibleng kalamidad na sa lugar nila, tulad ng pagbaha or kung merong malapit na bulkan sa kanila, mga earthquake o pagsabog ng bulkan. At syempre bagyo, merong mga areas na mas madalas ang bagyo sa atin doon sa Pilipinas. Yung mga pagbaha dahil sa pag-overflow ng kanilang mga drainage at kanilang mga sapa, saan na yung sapa? Ilog.
Ilog.
Oo. So, yun, dapat kailangan lahat ng bahay, alam nila kung ano yung mga posibleng kalamidad na kakaharapin nila. Tapos, nakahanda din yon kung ano yung gagawin nila dapat pag dumating na yung sakuna, yung emergency, yung kalamidad. Tapos, kailangan din na napapag-usapan ng mga lahat ng nasa loob ng bahay kung ano ba yung kanya-kanyang role at ano yung kanya-kanyang gagawin. At na mahalaga din na nakahanda yung kanilang emergency kit o yung go bag na tinatawag para pag nandyan na yung emergency, hilain na lang nila yung go bag at masecure sila for about 3 to 5 days, no, gamit yung go bag nila. At yung Office of the Vice President, nandyan pa rin yung Disaster Operations Center namin. Ito yung in-institutionalize namin, no, sa loob ng OVP. Isa na talaga siyang center kung saan meron talagang tao, mga tao na nakatutok sa mga emergencies and calamities, na nakadevolve din yung iba doon sa mga satellite offices namin sa iba't ibang probinsya para mas mabilis yung galaw nila. Yun nga lang, limited kami sa budget namin, sa pamimigay namin ng disaster kits, no, at tulong. Kaya yung mga iba, meron tayong mga kababayan na gusto tumulong din.
So, pakita ma'am yung ano, yung bukas. Mensahe niyo sa mga dadalo bukas. July 19.
Sinasabihan namin sila na kung pwede, idiretso na lang nila doon sa local government unit at sa local disaster council kung saan sila gustong tumulong.
Ikaw na lang
So, disaster prone talaga ang Pilipinas. Kaya dapat din talaga malaki yung budget natin sa disaster risk reduction and mitigation, preparedness and response.
Yes. At least, ma'am, alam niyo, ma'am, kasi the other, ano, hindi daw niya alam. I'm talking about, ay, wow.
Well, I do not know. Kasi suppose... <laughs>
Nasa Hague, alam pa, no? Hindi kasi niya alam.
Oh, hi, hi. Oh.
VP, Totoo ba yung sabi nila na ngayon sa Philippines yung deposit mo na mayroon ng 20% tax?
20%.
Totoo ba yun?
Bill pa ba siya o batas na?
It's a law already.
Batas na siya, ma'am.
Yeah.
Batas na siya. So, kung ano niyo po, kung
Ano yun siya? Yung capital o yung interest lang ang pagkukunan ng interest lang?
Interest.
opo.
20%.
Okay, imagine if hindi na.
So, wala ka ng interest, bale. <laughs> Ubos na.
Wala na. <laughs>
Wala na, wala na.
Ubos na.
Oo.
Ubos na sa tax.
Ma'am, last question, ma'am, from Europe Pinoy, if it's okay.
Oh, ano na pala.
Ma'am, yes, ma'am.
Last question from Europe Pinoy, but it's up to you to answer the question. We respect if it's okay.
Opo, ma'am.
I don't know if you have seen the presented document for September for the defense. If so, is it possible to share what is your opinion on the presented documents, the position of power defense?
Yung sa confirmation, ma'am, of charges, no, sa September sa ICC. Wala po akong, ano, ma'am, access sa documents ng lawyers. As sinabi ko po kanina, sinabihan po namin si Attorney Kaufman to make himself available sa Philippine media. <clears throat> In fact, not just sa Philippine media, sa lahat ng media outlets interested na magtanong tungkol sa kaso ni dating Pangulong Duterte.
Thank you very much.
Ma'am, bukas may ano po, big event.
Yes, opo. Unang-una, iniimbitahan ko lahat na ng ating mga kababayan dito sa Hague at sa mga karatig lugar ng Hague sa the Netherlands na meron po tayong pagtitipon-tipon bukas. Ito po yung Free Duterte Now rally natin kung saan ipresenta natin ulit sa... Ay, ito pala, naalala ko na.
Yeah, thank you, ma'am.
Naalala ko na kung ano sinabi niya. <laughs>
<laughs>
So binanggit ko yung rally bukas.
Yes, ma'am. Mm.
Tapos sabi niya, madami bang pumupunta? Sabi ko, kahit walang pumunta, ay magra-rally pa rin kami. Kahit walang makikinig sa amin, magsasalita pa rin kami.
Mm.
Wala kaming pakialam kung ano, may tao or walang tao na darating, magsasalita pa rin kami sa ginawa ng BBM administration at ng ICC at kung ano yung ginagawa sa kaso niya at sa kanya.
Mm. Mm. Yes, ma'am.
At ang sabi niya ay, sabi niya, well, that is, hindi thoughtful ang term na ginamit niya kanina eh. Pero ang message is, well, that is thoughtful.
Mm.
Yun yung, pero hindi thoughtful ang ginamit niya na term kanina. Kalimutan ko lang ngayon. So, yun yun.
Mm. Thank you, ma'am. <laughs>
Sir.
Next week, VP, may bisita pa rin kayo? Next week?
Opo, meron akong Monday, Tuesday ako, and then Wednesday si Honeylet na.
Meron pa rin. Monday, Tuesday, Wednesday.
Ma'am, may nagpapatanong po dito. Ano daw po ang reaksyon niyo na naging third nominee po ng Tingog Party List, yung asawa po ni Romualdez? Tatlo na po sila sa Congress. Anak niya, asawa, tapos si ano po, Romualdez.
Well, that is a question best answered by other party lists, no? Dahil sila yung merong interest sa ganyan, dahil sila yung merong mga nominees, 1, 2, 3 nominees, no? So, merong iba dyan na mga party lists na maybe inallow or hindi inallow ang kanilang mga nominees, kaya sila yung mas karapat-dapat na mag-question about sa pag-appoint ng isang member ng party list to the seat.
You know?
Ma'am, how do you assess PRRD? I mean, few days bago aalis na naman kayo, how do you assess him? By and large.
Okay. Okay naman siya. Paniwala ko kung pwede lang siya umattend bukas, sa atin yun bukas. Yeah, okay lang siya. Oh,
Nakakain na siya.
yeah, hindi ko siya tinanong eh, pero tinanong ko yung guard na kasama ko kanina na nag-escort sa akin palabas. Tinanong ko siya ko, actually, yan na lang yung tanong ko sa kanila lagi eh. Pag lumalabas ako, pwede bang magdala ng pagkain para sa kanya? Kasi alam ko, sigurado ako, hindi lang niya binabanggit, namimiss talaga yung kanang munggos ba?
Una.
Oh, munggos, inununan, ana. At nagsabi na naman ulit na hindi daw pwede. Pero sige lang, tulad ng paggagawa ng rally kahit walang tao, hindi rin ako mapapagod na
True.
makiusap kung pwede ba magdala ng pagkain.
True yan, ma'am. Kami,
Baka dumating ang isang araw na magsabi na sila na, oo, sige, magdala na ng pagkain.
ma'am nga, kung pwede, ma'am, kami dito na kami titira dito.
<laughs> Salamat sa tulong ninyo, sa dasal ninyo, sa suporta ninyo. Meron dito mga hindi tiga Netherlands, hindi tiga Hague, pero pumunta kayo dito, gumastos kayo ng pera para magpakita ng suporta kay dating Pangulong Duterte. Sabi ko nga, at yun din ang sabi ni Senator Imee, di ba? Pareho kami ng sinasabi. Hindi ito about the person eh. This is not about President Rodrigo Roa Duterte. This is about a Filipino that was illegally taken from his country and brought to another country to be, for detention, to be imprisoned.
Ma'am, one last question na lang. Natanong niyo ba kay Attorney Nicholas Kaufman yung picture? Still remember yung kay Tatay Digong?
Oo, yes, nagsabi siya bawal daw sa mga lawyers na mag-release o kumuha man lang ng picture ng kanilang clients at pag ginawa niya daw yon ay baka tanggalin siya as lawyer.
Ma'am Sara.
This is a question as a fellow human being. Where do you get your strength to keep going every single day with all these issues and all these problems? What keeps you going as a person?
Yes. That is one matter as well that we discussed earlier with PRRD, but not about the strength to go on. It was about life and death. And then I told him, but he was giving, ano, somehow last,
Duterte!
somehow giving last wish, his last wishes about what to do with his motorcycles, those kinds of things. And then I told him, and about the cremation again. So I told him that it is not a problem with me because life and death is a matter of fact with me. Like say for example, nandyan ka sa loob ng kulungan, that's a fact. So hindi ka na dapat, alam mo yun, do not wallow in pity, do not go on self-pity and depression and sadness. It's a matter of fact that I am here. So what am I gonna do here when I am inside? Maybe write a book, maybe exercise every day so that we get the figure that we want. Diba?
Wow!
And then,
Inspirational.
diba? And then siguro maybe if it's allowed, then get another degree, another master's degree.
Yes. I think it's possible, ma'am.
So it's life and death is a matter of fact to me. So if I'm tired, I need to rest. If I'm hungry, I need to eat. It's like that with me. So yes. So I don't
Lalo na pang pumupuli.
look at it as challenges or problems. I look at it as a way to create solutions.
It's inspirational.
Oo. Yes, ma'am.
On a lighter note, ma'am, nashock ba kayo na narinig niyo yung bangag-bangag sa ilalim ng tulay kahapon?
Yes. Ikaw ba yun? Yes! Ba yun?
Dumungaw, ma'am eh.
Buti kami sigaw.
Para bang nanaginip kayo? Totoo ba yun?
Grabe yung mga lokal na nakaupo doon sa likod namin, may cafe doon sa unahan. Nakatingin talaga sila sa akin. <laughs> Oh, kasi nakita ko, "Hi, from the Philippines." Gumaganyan kayo doon sa mga tao. Hi. Tapos sabi ko, "Ha, may Pilipino." Tapos dumungaw ako.
Yung mga bot kasi nag babay-babay. So, "Hi, we are from Philippines!" <laughs>
Ayun.
Madam, tungkol po doon sa huling statement ni BBM na open daw po ang palasyo para sa inyo at parang gusto niya pang ipaliwanag na kung gusto niyo umali pa sumama sa kabinete niya.
No comment. <laughs> No comment.
Okay lang po. Salamat po.
Ikaw lang daw yung may formula para bumaba yung bigas. So, kung meron na daw formula, welcome daw.
Oh, hindi naman ako ang nag-promise nun eh. Ay, hindi ako nag-promise nung 20 na bigas.
Promise na lubong.
Ah, well, yes.
We have first timers.
First timers.
First time. Pagana.
Okay, mga first timers, tara na.
Yung camera ko na lang.